Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ng Lingayen ang gandang taglay ng dalampasigan ng Lingayen Gulf. Maliban sa Baywalk na binabalik-balikan ng mga turista, alok rin nito ang magandang tanawin kung saan kinagigiliwan ito ng mga residente. Pero para kay Sonny, may iba pang benepisyong hatid ang dalampasigan sa kanila.
May sariling buhay ang beach na yan. Masasabi ko sa inyo kasi pag panahon ng bagyo, nagkakaroon ng sand dunes yan, yun ang uh, nagkakaroon ng natural defense. Pagdating naman ng December, nandiyan na yung mga mga maliligo niya sa dagat, pumapantay yung beach, magandang tingnan. So may sariling buhay yan.
Pero ang tanawing ito, posibleng mabago sa proyektong sea wall ng Pangasinan Second District Engineering Office. Ang sea wall kasi makakatulong umano upang maibsan ang storm surge at pagbaha ayon sa D P W H.
Dito kami lumaki, na-obserbahan namin ang galaw ng, uh, ng dagat na yan. Wala pa na itatala na pinsala na naidulot niyang uh, itong dagat namin.
Dahil dito, sumulat ang mga mangingisda at mga residente ng coastal barangays ng Lingayen at Binmaley upang mabigyang linaw sa nasabing proyekto. Sa joint hearing kahapon ng Committee on Environment and Natural Resources, Infrastructure, Agriculture, Tourism and Land Utilization ng Sangguniang Panlalawigan, hindi naitago ng ilang opisyal ang pagkadismaya dahil sa kakulangan ng mga papeles at kakulangan sa pag-aaral sa pagtatayo ng sea wall. Tikom naman ng D P W H kung bakit isinagawa ang proyekto ng walang pag-aproba ng D E N R.
Sa part po ng D E N R, sa opisina po natin, hindi pa po nakararating yung uh, uh, project na ito. No? Hindi po tayo uh, nabigyan ng kopya ng uh, proyekto ng D P W H.
Meron ba kayong sinusunod na kabuuang plano ng proyektong ito?
Sir, uh,
So, sige, engineer.
um, um, sir, yung kung yung sa master plan po, sir, uh, wala po kaming master plan, sir.
Wala kayong master plan.
Eh, pero yearly po na meron siyang plano, sir, na ginagawa.
Yearly ang plano nyo. So kung ano yung pondo, gagawin nyo na lang. Pero wala kayong master plan. Yung kabuuan, yung ten-year development, yung plan nyo, meron ba o wala?
You proceed with the project without the study coming from the D E N R.
Hindi pa makapagkomento ang Provincial Environment and Natural Resources Office ng Pangasinan, lalo na't wala pang Environmental Compliance Certificate ang nasabing proyekto. Ikinababahala din kasi ng ahensya ang magiging epekto ng sea wall sa kalikasan.
D E N R guidelines, uh, basically determining or, uh, providing us kung ano yung mga pwede at hindi pwedeng isagawa dun sa mga areas na ito.
Pangamba rin ng mga mangingisda na makaapekto ito sa kanilang kabuhayan.
Kung susukatin ninyo yung seabed na tinatawag, yung tubig, at doon sa biwok, yung semento, more or less it is twelve to fifteen meters. Ngayon, if the seawall will be constructed therein, lahat ng bangka, lalo na pag malalaki na yung alon, magbabanggahan po yan. Kawawa po ang hanap buhay ng mga San Isidro Norte.
Ang nasabing sea wall ay may habang sampung kilometro pero nagkasundo na ang D E N R at D P W H na ipatigil muna pansamantala ang konstruksyon nito. Naghain na din ng resolusyon ang Sangguniang Panlalawigan na nagpapatigil sa konstruksyon.
Sa nga po ng dalawang resolusyon, yung joint committee pagdating po dito sa implementasyon ng project na ito. One is the uh, cease uh, for the cease the construction of the project, and one is to hold those liable for any faulty implementation.
Dapat nga hindi po piecemeal ang project. Kung ganyan ang plano nila, maganda naman. Then dapat pondohan nila ng buo kasi sayang pera pag mag-terminate sa isang banda, may scouring doon, magigiba lahat. So, kung buong ten kilometers yan, di ten kilometers gawin nila.
Ipinaalala naman ng gobernador na protektado ng Presidential Proclamation Number one five six ni dating Pangulong Fidel Ramos ang Lingayen Gulf taong nineteen ninety-three. Nakasaad kasi dito ang pagprepreserba at pagprotekta sa natural nitong itsura at ganda. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.